Hello mga kababayan! Welcome back na naman po ulit dito sa Auntie Mahal Vlog, ang probinsyanang nakipagsapalaran sa abroad. Dahil ngayong araw ako po ay nagpresentang magluto na naman ng donut mga kababayan. Dahil medyo matagal-tagal rin pong hindi nakapag-upload ang inyong auntie sa kanyang pagbablog ay nagbabalik na naman po si Auntie Mahal. At ayan na nga, nagmamasa-masa-masa na naman siya ng kanyang harina. Hello, hello mga kababayan! Welcome back na naman po. Medyo matagal-tagal kasing namahinga, medyo na busy ang life. Kaya heto na naman, ayan oh. Kita nyo naman kung paano na naman si Auntie magmasa ng inyong dough mga kababayan. Nagpractice-practice na naman akong gumawa ng donut kasi medyo hindi masyadong busy ang life ni Auntie ngayon. Char! Kaya ayan mga kababayan, napag-isipang gumawa ng donut. Donut Paul, donut in love. Char! Ang corny ng joke mo, te. May pinaghuhugutan. O, ayan na nga mga kababayan, dahil wala akong ruler, bote na lang po na plastic yung ginamit ko. At ayan na nga, hindi ko na minisure kasi hindi tsancha-tsancha, hindi ko napakita kung ano yung na-measure kong uh, mix, mga kababayan, kasi nga hindi ko na nabidyohan, huli ko na naisipan na ibibedyo ko. Char. At ayan na nga mga kababayan, ang ginamit ko pa lang pala dyan ay yung harina, evap, asukal, at saka nilagyan ko lang siya ng asin. Basta nanood lang ako sa YouTube mga kababayan, how to make donut. At ayan na nga. Tapos, ganyan yung ginawa ko. Minasahi, masahi, pinigka, pigka. Ay, pinaghuhugutan ka, te. At ayan. Minasage-massage mo lang yan hanggang sa maging okay na yung consistency. Consistency. Wow, English, my dear. At ayan na nga, patawa-tawa pa kasi nga, nag-uusap kami ng auntie ko kung magpe-perfect daw to ay pangnegosyo, char. Pangnegosyo sa Pinas, char. Hindi. Mag-practice-practice daw para pag, pag nag-for good na, eh ayan. May pangnegosyo na mga kababayan. At ayan na nga. Ayan yung gamit kong ruler kasi wala akong ruler mga kababayan. Wala kaming ruler. At ngayon lang kami, sa tagal-tagal ko dito, ngayon lang kami gagawa ng ganyan. First, first time kong gumawa ng donut mga kababayan. Isipan ko kasi nga yung mga alaga ko ngayon ay nag-aral, char. Kaya si auntie nyo medyo hindi siya busy-busy ngayon. Kaya makagawa nga ng donut.
Donut, donut. At ayan na nga, habang medyo pa roller-roller tayo ay nag-e-exercise. Tulong din yan para maging ano ba, magmakaroon ng muscles ang ating mga arms, char, arms talaga. At ayan na nga mga kababayan, dahil nag-form na, ayan, parang pinantay ko lang yung arena at pinalapad. At ayan na nga yung pagmumukha niya mga kababayan. At ayan, yung takip ng pinang-roll ko, ayun yung ginamit kong panggawa ng bilog-bilog mga kababayan. At ayan na nga, masahe dito para magmukhang maganda naman. At ayan, mga kababayan, kayo na po balang mag-adjust kasi hindi po kagalingan ang inyong auntie sa paggawa ng ganito. First time lang gawin, kaya pasensya na po kung hindi kagandahan, hindi pasok sa inyong standard. Char, standard. At ayan na nga yung takip, ginamit ko siya, pero parang hindi ako satisfied, kaya pagkaraan, pagkaraan, pero ano, pinalitan ko siya ng baso mga kababayan kasi nga parang ang liit tsaka matagal, kaya sabi ko palitan ko siya ng baso. At ayan na nga, gumamit ako ng baso mga kababayan, ginamit ko para medyo malaki yung donut na magagawa. At ayan nga, ginawa ko siya mga kababayan. At ayan na yung pagmumukha niya, siya, mukha talaga. At ayan, tapos pinagtatanggal-tanggal ko na siya mga kababayan. Ayan, naging bilog na siya, charan! At not bad. Kasi feeling ko maganda naman yung kinalabasan at magiging parang donut naman siya mga kababayan. At saka yung pamun-, pa, ginamit kong pambutas sa gitna ay yung measuring ng medicine ng alaga ko mga kababayan. At ayan na nga, ayan yung ginamit kong pang butas mga kababayan. O, diba? Kung gustuhin mo, may paraan. Kung ayaw, de wala. Ganun talaga mga kababayan. O, ayan, dahil naubos at saka yung, yung tirang mga butas-butas mga kababayan, inulit ko na naman siya at ginawa ko na naman, pinalapad ko na naman siya para magkakagawa ulit ako ng iba pang donut mga kababayan. Ayan, niroll ko na naman siya. Niroll, roll, roll, roll. At saka sa mga nanonood dyan, hindi pa talaga ako expert sa paggawa ng donut. Nagpa-practice lang ako, kaya may professional na manonood, pasensya na. Hindi ko Char, hindi ko ano. Ano bang tawag doon? Na mental block si auntie nyo ah. Hindi po ako gustong, oh. Ah, basta yun na yun mga kababayan. Kayo na po ang bahalang mag-adjust. Ayan, depende po sa inyo kung kailangan nyo ng butas o wala. O lalagyan nyo ng fillings. O basta ito yung sa akin, ito yung diskarte ko. At saka ayan, kung paano ko gumawa ng donut mga kababayan. Charan! Oh, diba? Ganyan lang. First time kong gumawa niyan. Pero feeling ko, expert na expert na ako dyan. <laughs> Char. Oh, diba? Hindi ko na pala nabilang kung ilang donut yung nagawa ko mga kababayan. Basta, marami-rami rin naman donut ang aking nagawa. Kaya, ayan. Po. Mm. Ay, yung butas na naman mga kababayan, ayan. Inulit ko na naman siyang i-roll. Yung hindi na, na, wala na, hindi na siya mabuong donut, niroll ko na naman siya. At saka ayun, nilagyan ko nga pala siya ng fillings na mozzarella mga kababayan. Para mag-iba na naman, ibang diskarte na naman tong ginawa ko, pero hindi ko na siya ipapakita sa video mga kababayan. Kaso ginamit ko pala siya, nilagay ko pala siya ng air fryer, parang nag, ano naman siya, gawang tinapay, kaso iba lang yung lasa. Yun lang, sabihin ko lang kasi hindi ko na ipapakita sa video mga kababayan. At ayan na nga, thank you po ulit sa pagmamahal kay Auntie Mahal. At sana wag kayong manawa, magsawang manood at suportahan ako mga kababayan sa mga ganapan, at sana palagi na ako mag-upload ulit. Salamat po ulit. Nagbabalik na naman ang inyong Auntie Mahal. Bye-bye! Thank you for watching Auntie Mahal Vlog. Please don't forget subscribe and like Auntie Mahal para updated po kayo ulit sa mga bago kong videos mga kababayan.